Nakarating ni mekaniko, ito na, hindi ko na pinakita yung proseso.
Gayak lang tayo. Tapos, punta tayo doon. So yun, good morning guys. Oras na pala para ipa-change oil natin si Alpah dahil halos aabot na siya ng 500 meters. Meters ba? Kilometers. So ngayon, yung nasa speedometer niya, ito. Speedometer niya ay nasa 496. So magta-travel pa tayo papuntang Capas. Sasakto na yan hanggang 500 kilometer. Yung 500 kilometer pala. Gayak lang tayo. Tapos punta tayo doon. Siyempre, di naman tayo pwedeng pumunta doon kung di tayo naka-BS, di ba? Kakatapos ko lang palang, hindi naman maligo, mag-shower lang. Di pa ako nagsabon, nagbasa lang ako ng katawan tsaka ng buhok. O sige guys, punta muna tayo doon. 3, 2, 1, boom!
At nang makabihis na nga ako dito guys, ay dali-dali na akong nag-toothbrush. Siyempre, mas maganda pa rin nakatoothbrush tayo para pag nakipag-usap tayo sa mga nakaharap sa atin, di sila mababahuan, mababantutan. Kahit na bungi-bungi tayo, siyempre, kailangan pa rin natin pakita ng toothbrush tayo. Para makita nila medyo puti naman yung ngipin natin kahit naninilaw na to. So ito guys, toothbrush lang sandali ako tapos magbibihis na ako dyan. Para makalarga na tayo, makapunta na tayo dun sa Capas. Capas Tarlac. Doon kasi natin ipapa-change oil si Alpah.
Boom! Mukha tayong hold-upper, di ba? Kaya nakabalaklava tayo, tapos ay helmet natin. Yun. Libre lang yan, yung helmet na yan. Tapos nilagyan na natin ng sticker. Bunga yung libreng helmet dito sa sticker nito. Diba? Tapos yung ano ko pala, libreng sticker din yan. Oh, let's go guys. Travel tayo. So guys, nandito na tayo sa may Capas, dito sa may motor trade. Ito yung likod ko. Bali, dumagdag tayo ng 9 kilometers. Ano siya ngayon? So yun, change na tayo.
So yun guys, pinark muna natin dito yung motor natin. Iwan natin sa gilid. Pupunta tayo sa loob. Ayan, tingin-tingin pa tayo ng mga motor dyan. Sabihin na natin na for change oil na pala si Alpah. Kasi nga naka 500 na siya, required na for change oil talaga. At ito nga, umupo muna ako dito sa may gedli nila. Hinihintay yung mekaniko. Dito yan sa may harap ng munisipyo ng Capas guys pala. At nang nakarating ni mekaniko, ito na, hindi ko na pinakita yung proseso kung paano niya change oil. Maliit langis nga lang naman kasi ito guys, kaya ayun, pinupunasan na lang niya. Naikabit niya yung bagong langis niyan pala, hindi ko na rin pinakita kung anong brand ng langis yung nalagay ko.